Aries, maging maunawain ka sa mga usapan kung may biglaan sa mga kapatid, ang magalit o mainis sa pakikipag-usap ay bawal muna dahil hihina ang iyong katalinuhan, sa mga ibang magagawa mawawala na sa kondisyon ang iyong isipan, at huwag kang kumain sa gabi na alam mong nagpapahina ng iyong kalusugan, nang makaiwas ka sa gastos. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Taurus, maging alerto ka sa mga sasakyan na dalawa ang gulong ngayong araw lalo na sa gabi, at huwag kang basta bibigay o maniniwala sa mahusay na magsalita, na makakausap ng ligtas ka sa gastos, at maging maunawain ka sa kaibigan mong best friend ngayong araw, para walang maging sigalot. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Gemini, maging maingat ka sa pakikisama ngayong araw. Kahit pa iyong kumpare o kumare, na alam lang ay makagawa ka ng gastos, dahil tukso talaga sila sa pera mo para makagastos, at huwag ka basta aayon sa mga kagustuhan ng mga kasama sa trabaho. Ngayong araw iwanan mo kagad ang naaayon na gawin, nang ligtas ka sa gastos at ibang hindi inaasahang suliranin, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Cancer, maging maingat ka sa pagkilos, lalo na sa paglalakad ng mabilis ngayong araw, at ingatan mo ang mga bagay na mahalaga sa iyo saan ka man mapunta, at huwag ka na muna uminom ng alak lalo na sa gabi para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Leo, maging alerto ka sa mga madidinig mo ngayong araw, para ang mga bad energy sa iyo na gustong lumapit na tao ay maiwasan mo na kagad, at huwag ka basta maniniwala sa usapang pera. Ngayong araw manigurado ka lagi, dahil tukso sila ng pag-aaway ang makakausap pag sa pera. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Virgo, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magpapogi at magpag-anda dahil tukso sila ng masasayang kausap at tukso ng problema. Sa iyo sila ngayong araw dapat na iyong iwasan na kagad, at laging alalahanin ang mga daladala mong mahahalagang bagay, para safe lagi at sa ganoon ay hindi ka madadalaw ng kalungkutan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Libra, ngayong araw ay mag-ingat ka sa mga pagbibigay ng iyong opinion, lalo na sa mga kasama sa trabaho, dahil pag nainggit sila sa iyong kahusayan, ay lihim mo pa silang nagiging kaaway. Mas naaayon na maging matahimik, at dapat kang umiwas na matagal maligo muna ngayong araw para sa iyong kalusugan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Scorpio, maging maunawain ka at maging mahaba ang pasensya sa iyong mga kapamilya, lalo na pagtungkol sa pera ngayong araw, para wala kang masabi na ikakasama ng kanilang loob, at huwag ka muna gumawa ng pakikipag-usap sa malayong lugar dahil gastos na at magagawa pa na makakuha ng iyong katawan na magpapahina sa kalusugan sa mapupuntahan. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Sagittarius, maging striktong ugali ka muna ngayong araw, nang walang makalapit sa iyong tao na makakayang magbigay ng bad energy ng gastusan, at iwasan mo muna ang mga kaibigan ngayong araw dahil walang aura ng swerte sa kanila na ikaw ay makakakuha, bagkus ay gastos at ikakalungkot mo pa kung makakasama mo ngayong araw. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Capricorn, maging maingat ka sa lansangan ngayong araw, ang maging alerto ka lagi sa makakasalubong na mga tao at sa paglalakad, para makaiwas sa biglaang suliranin, at maging matahimik ka sa trabaho, sa paggawa mo ngayong araw, para hindi makakuha ng suliranin. Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan. Aquarius, umiwas ka muna sa malalaking tubig at mababahong tubig ngayong araw, para maalagaan mo ang iyong kalusugan, at pag-iingat din sa mga maiinit na bagay para muli sa iyong kalusugan, at iwasan mo muna ang tao na mahilig magdala ng chismis ngayong araw dahil bad energy siya para sa iyo ngayong araw. Pag-uumpisahan ng kamalasan para sa iyong gagawin, signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.
Pisces, ngayong araw maging maingat ka sa pakikipag-usap, ngayong araw ang maging matalas ang mata at kaisipan, ang magliligtas sa iyo na maglabas ng pera at ibang mahahalagang bagay. Dapat ay doble pag-iingat talaga, para makaiwas ka sa mga tao na mahilig makaisa, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, Signos na pahiwatig ng gabay ng kalikasan.